Muli po, mula po sa grupo ng Asenso Manileño, maligayang maligayang Pasko at manigong bagong taon po sa inyong lahat.
Eh, kumpleto naman po yung mga food box po. Kumpleto po yan ng lahat ng mga pamasko po. Panghanda po ninyo. Babati lang naman po kami ng maligayang maligayang Pasko, manigong bagong taon at dito po sa lungsod ng Maynila. God first po tayo lagi.
Alam niyo po, dito sa lungsod ng Maynila, bumabaha po ang food box.
Nandito po ang buong grupo para personal po na mag-abot sa inyo neto mga Christmas food boxes. Sana po magustuhan nyo, mag-enjoy kayo. Kahit papaano po meron tayong konting pandagdag ngayong Pasko. Merry Christmas!
Gusto lang po naming ipaabot sa inyo ng personal ang amin pong munting pamaskong handog para sa bawat isa na naririto po ngayong umaga. Merry Merry Christmas and a Honey Yule Year!
Nais lang po namin bumati sa inyo ng advance Merry Christmas and a Honey Yule Year sa ating lahat.